Sir, ito yung number 3 dati. Oh. Number 1. Oh, pinagpalitan na sir nila.
Next hearing baka nandun. Pinapa-subpoena na natin, di ba?
Oh, pinasubpoena natin, Speaker.
Sino?
Yung buyer, yung Rudy Ngo.
Rudy Ngo.
Kaya dapat mapigil natin, ma-preserve.
Boss,
Yung iba.
Wala na. Nagalaw kasi hindi na natin yung LRA.
Saan?
Golden Sun Michael Yang, Sunclear.
And Paili Holdings have the same incorporators. Some of the members ng Empire 999 or shareholders ng Empire is also a shareholder in the company owned by Michael Yang. So, yun yung na ano natin.
Gumawa siya ng special power of attorney dun sa lot owner, sir. Binigyan siya na siya ang makikipag-transact ng business sa ano, sa contractor. Tapos yung contractor, kinuha pa rin siya na parang assistant project manager. So siya lang
Yung property na to, pasok na to sa ano?
Hindi, Kapitan.
Pasok na to sa recommendation natin sa ano?
Preservation.
Sa Oo.
Preservation. Yung letter nyo.
Ando na ang letter.
Ito si Kapitan, ikaw ang gumawa, di ba?
Oo, ito. Ikaw, yung doon. Sa kabila, yung tinigil. Oh, yun, yung ginagawa dyan, boss. Speaker.